Bebe, bebe, bebe! Si Prencess Pungenge, hindi nakasagot kay teacher! <laughs> Ikaw ba yung butike? Niloloko mo ba ako? Totoo naman ah, hindi ka nakasagot, kaya wala kang jelly ace! <laughs> Princess, tara na, huwag kang maingay, pagagalitan tayo ni teacher. Eh kasi Bebang, wala akong nakuwang jelly ace eh. Ikaw kasi Princess, dapat nag-review ka para nakasagot ka ng tama kay teacher. Gusto ko din ng jelly ace! <laughs> Oh, ito ho, Jelly Ace, bigyan na lang kita para hindi ka na umiyak. <laughs> Thank you, Bebang. Dapat hindi mo na lang niya binigyan, Bebang eh, para hindi siya makatikim ng Jelly Ace. Namumuro ka na, Boyong ha! Kanina ka pa nangasar! Class, tumahimik kayo! Boyong, Princess, huwag na daw kayo maingay, sabi ni teacher. Class, iiwan ko muna kayo dito. Pupunta lang ako sa principal office. Dapat huwag kayong maingay. Apa, teacher! Habang nasa labas ako, sino gusto sa inyo maglista ng noisy? Teacher! Ako na po! Ah, sige, Princess. Ikaw na lang maglista ng noisy. Singil mo sila ng piso, ha, kapag nag-iingay sila. Sige po, teacher! <laughs> Class, aalis na ako. Magbe-behave lang kayo. Ayos! Ako tagalista ng noisy! <laughs> Noisy! Bebang! Iska! Boyong! Princess, madaya ka naman! Bakit wala kang pangalan? Kaya nga, dapat kasali ka, Princess! Ah! Nagsalita kayo, Bebang Iska! Tig 1 point kayo! <laughs>
Oh no!
Hala! May lista agad yun! Siyempre, nagsalita kayo eh! Di ba? Sabi ni teacher, huwag maingay. Kung hindi, ililista ko kayo. Ano ba yan si Princess? Ah! Ang dami mo nang sinabi, Bebang! Plus 2 points sa'yo! 3 points na ako! Huwag ka nang maingay, Bebang, para hindi ka nailista ni Princess. Naririnig kita, Iska! Plus 1 point sa'yo!
Oh no!
Bulong na nga yung Princess eh! Naririnig mo pa? Hala! Nagsasalita pa rin si Iska! Plus 1 point ulit! Princess naman eh! Ang daya mo! Ang dami ko na tuloy points! Huwag kasi kayong maingay para hindi ko kayo ilista. Dapat kasi di si Princess yung tagalista eh! Madaya yan! Naririnig kita, Boyong! Nag-iingay ka! Boyong, 1 point!
Hoy, Prencess! Ilista mo rin yung pangalan mo! Kanina ka pa nag-iingay eh! Hindi ko pwede ilagay yung pangalan ko dito kasi ako yung tagalista! Isusumbong kita kay teacher! Kanina ka pa nagsasalita pero hindi mo nililista yung pangalan mo dyan sa noisy! Ang dami mong sinasabi, Boyong ah! Isusumbong mo ba kay teacher? Sige, bibigyan kita ng 10 points! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ano yan, Prencess? Ang dami ko ng points! Magsalita ka pa, Boyong, para lista kita sa noisy! <laughs> Ginagalit talaga ako ni Prencess! Wala akong pangbayad! Guys, si Prencess yung tagalista sa noisy! Sa tingin nyo, ilang points na si Prencess para may sumbong namin siya kay teacher? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!